Gandang tanghali po mga idol. Yan po ang biyahe ngayon. Oh. Ang mga sasakyan, traffic ng traffic. Yan.
Yan, hanggang Calauag na.
Ano lang yan. Pausog-usog laang. Gawa ng magpapasko na eh, kaya gayon, matraffic na. Nandito naman po kami oh, ngayon. Oh, kami tapat ng Rini. Ito po si Consyal o Taba. <laughs> Ayan si Consyal Taba. Aha. Sakay na kayo.
Sa
Ayan si Bading Pogi. Bading Pogi. Si Poging Badi. Nagdi-dispatcher.
Notice yun. Darling, that's na kanya.
Nagdi-dispatcher. Napaka-traffic naman talaga. Bago makarating ay ano, umaga na. Ah, talaga naman. Alis namin dun ay alas 3 yata. Alas 3.
Nakatulog.
Alas 3 ang alis namin sa Cavite. Dumating kami dun sa ano ay alas 5. Ah, alas 4:30. Sariaya. Ay namang ano ay traffic ay nagshortcut kami ng daan. Dito kami dumaan sa ano, sa Talisay.
Malayo.
Doon sa mataas na ano, karsada.
Diba?
Oo. Ah, kakatakot palusong ay. Kakatakot palusong. Paliko-liko. Paliko-liko. Sama pa ng daan, oh. Bako-bako. Ah, kainaman ah.
Tapos ngayon na inaayos na.
Wala nga, hindi nga inaayos ay. Kahit kita na nila, hindi pa rin inaayos yan. Sama-sama, lalo na doon sa may sigsag. Yeah, yan ang sama ng daan doon. Bako-bako, matagal na yun ay, hindi man lang sinisiminto. Hindi man lang sinisiminto. Yan, dito po yung bahay namin mga idol. Parte dyan, sa likod niyan, bahay na yan. Yan, punta dyan.
Nanonood na.
Barangay Buensiso po. Meron po ako dyang ano, tinitirahan na bahay.
Bibili ng
Yan po sa kabila ng release na yan mga idol. Ito po ay Barangay Hall ay. Yan. Barangay Hall po ito. Diyan po. Sa parting yan. Doon, sa parte doon mga idol. Andun po ang bahay namin. Ito po yung barangay hall namin dito. Yan. Yan po yan. Oh. Barangay Hall ng Bonsiso mga idol. Yan yan. Oh. Yan. Ito naman po yung pamilihan dito. Kinlin. Yan ang Kinlin din eh. Kinlin. Tapos ito ay may Puregold din po dito mga idol. Sa Gumaka. Gumaka ito ay. Yun oh. Puregold. Puregold nga ba yan? Yun, Puregold nga oh. Ayun ho, ang Puregold. Puregold mga idol. Yan oh. Puregold. Yun, ang Puregold mga idol. Yan. Thank you po at magandang tanghali po mga idol.